Yo mga kamatik, magandang magandang umaga mga kamatik. Meron ako dito mga kamatik, singkwenta pesos. Ngayon, itong singkwenta pesos, paano makakabili ito ng isang linggo ang ulam mga kamatik? Biruin mo, isang linggo. Halaga singkwenta pesos lang mga kamatik. Yan, ganito yan mga kamatik. Pagka meron kang kamatis, mga kamatik, ito kamatis. Kailangan ito dalawang kamatis. Sibuyas mga kamatik. Ngayon, singkwenta pesos mo, isang linggo mo ng ulam. Ngayon mga kamatik, bibili ako ng isang klaseng ulam na isang linggo. Wait lang mga kamatik. Yung mga kamatik, after ng kalahating taon mga kamatik, na bumili akong ulam, ito na sinasabi sa inyo. Ito mga kamatik, singkwenta lang. Ang tawag dito mga kamatik, kuyog. Aabot na nito, ganito karami lang mga kamatik, aabot ka na ng isang linggong ulam mo. Kung hindi ka maarte sa ulam mga kamatik, alam mo naman sa panahon ngayon, ang hirap, ang tataas na ng presyo ng bilihin. Hindi naman sinasabi na magtitipid tayo mga kamatik. Siyempre, kung may pamilyadong tao ka mga kamatik, siyempre may gusto mo rin magtipid mga kamatik, lalo na kung meron kang pinag-aaral mga kamatik. Tipid, kailangan magtipid, lalo kayong kinakapos dahil sa sobrang tataas ng bilihin mga kamatik. Ito tip lang mga kamatik. Ito mga kamatik, singkwenta pesos lang. Yan mga kamatik, singkwenta pesos yan. Ngayong umaga, maghihiwa ako ng kamatis at sibuyas mga kamatik. Wait lang mga kamatik. Yun na mga kamatik, dahil sa hin- <clears throat> dahil sa hiniwa ko na yung sibuyas, kamatis mga kamatik, ulam na yan. Tapos hahaluan pa natin yung tinatawag na sa Maynila kuyog, pero dito sa Bicol hindi ko lang alam kung anong tawag nila dito. Ito para siyang bagong isda mga kamatik. Pero mga kamatik, ano siya, maliliit na na isda lang to. Kaya masyadong malaki yung ating ano, mga kamatik. Dito mga kamatik, kukuha ka lang ng konti lang mga kamatik. Ito maalat-alat din siya, pero pagka nalagyan siya ng kamatis mga kamatik, hindi na. Oop.
Ayan mga kamatik, naglagay na tayo. Medyo konti sabaw. Ayan mga kamatik, oh. Napak napakabango na ito mga kamatik. Siyempre mga kamatik, di makukumpleto yan pag hindi mo nilagyan ng sili. Ang sili dito sa Bicol mga kamatik, napakaliit. Pero napakaanghang mga kamatik. Ngayon kailangan natin durugin mga kamatik. Kaya mga kamatik, dahil sa durog na, ilalagay na natin yan dito sa plato mga kamatik. Ayan. Ayan ang mga kamatik, tapos lalagay na natin yung dinikdik na sili. At hahaluin mo lang mga kamatik itong tinatawag na ano mga kamatik, yung sinasabi ko na kuyog mga kamatik. Ang tawag dito mga kamatik, kuyog. Yan mga kamatik, okay na. Ready to eat na yan mga kamatik. Itong ganito karami mga kamatik na kuyog, nasa, nasa mangkok na mga kamatik, na mayroon ng halo-halo. Ayan. Yan, maliit na isda. Ang tawag dito, kuyog sa Maynila mga kamatik. Alam mo, itong ganitong karami mga kamatik, isang gabi, abutin pa ng umaga yan. Kaya isikwenta mo kung nati-, nagtitipid ka mga kamatik, kayang umabot ng isang linggo. Tip ko lang yan mga kamatik, yung hindi maaarte sa kuyog. Pero pagka maarte ka mga kamatik, sikwenta mo kulang na kulang pa. Parang minutes lang yan. Ikain mo lang yan ng tinapay, ubos na naman, bili ka na naman panibago. Ganun talaga mga kamatik. Ngayon kung nagtitipid ka mga kamatik, ganitong sistema, kung gusto mong gayahin, pwede mong gayahin mga kamatik. Sibuyas lang mga kamatik, sili, kamatis, tapos kuyog na isda. Ayan mga kamatik, gano'n lang.
Para mabuhay sa mundo mga kamatik, kung gusto mo magtipid, ganito mga, mga kamatik ang gawin mo. Kung gusto mo gayahin mga kamatik. Tip lang ni Duka Matik mga kamatik. Ito mga kamatik, ako hindi naman ako maarting tao, kahit ano mga kamatik kinakain ko. Ito magaltong buhay na magaltong pagkain mga kamatik, okay na sa akin. Yan mga kamatik. Yung mga kamatik, tip lang ni Duka Matik yan mga kamatik, sa panahon ngayon bawal maarte. Kailangan mabuhay sa mundo mga kamatik, lalo na kailangan kumain ng araw-araw. Siyempre kung nagtitipid ka, ito nga lang sinasabi ko, halaga singkwenta, abot na ng isang linggo ulam nyo mga kamatik, galto kalaki lang. Pero kung ikaw maarte mga kamatik, singkwenta mo kulang na kulang pa. Yun mga kamatik, hindi ko naman sinasabi na magtipid kayo mga kamatik. Ito tip lang ng mga kamatik dahil kung marami kang pinaaral, dahil kang kinakapos mga kamatik, try mo subukan na ganitong klase mga kamatik, hindi ka magsasawa sa ganitong klaseng ulam lang. Yung mga kamatik, hanggang dito na lang. Salamat.